Lang.
Okay, zero. Maliit lang.
Maliit lang guys. Ayan o. Hito! Hito!
What's up guys? Good morning mga tao. <laughs> Dito na naman kami guys. Dito ulit kaming ilog ni Boss J. Dalawa lang kami. Kakatila lang ulit ng ambon. Ambon lang eh. Hindi naman malakas eh. Tapos dito sa kanal guys, kung makikita nyo. Ayan guys, medyo malinaw. Hindi natin alam doon pagdating doon sa malalim. Ayan guys, ganyan na.
Ay, sakto lang.
Ayan guys ah.
Sakto lang.
Manilaw nila. Ay, manilaw nilaw.
Ayun yung ano eh, gumuho eh.
Malinaw.
Nag-landsliding.
Landslide yan dyan guys. Ngayon guys, hindi kami mamimingwit. Mag-ano kami ng kitang. Labis kitang mahal. Yeah. Try lang namin kasi ano eh. Dami yun eh. one hundred pieces na ano.
Paragis kitang hinanap niyo.
<laughs>
<laughs>
Ano, one hundred pieces na uh, sima. Gagamitin namin pang kitang. Tapos may dala kaming tatlong palutang para habang naglaladlad. Naglaladlad, di ba? Ito na kami sa bandang palayan. Dadaanan namin si tatay doon. Yung mabait na may-ari ng kubo doon. Mabait yun guys. I guarantee.
Ayan guys.
Ipapakita ko sa inyo. Pinag... Anong tawag dyan?
Pinagtistisan.
Pinagtistisan ng palay. Nagsitubo na guys <laughs> yung ano. Yan na, yung mga bigas na ano. Hindi na isama. Ayan. Ang dami nila oh. Yung kulay green na yan. Lahat yan. Ang galing. Now the light is gone.
Parang yung linaw lang nung nakaraan eh.
Yun.
Ayun guys, no.
Yes guys, nandito na kami.
Ay guys, mga tao.
Mga taong alien. <laughs> Ito mo. Ito yung kitang guys na gagamitin namin. Puro sima yan guys. <laughs>
<laughs> Hindi wala ko saan dadampot.
Inom muna tayo tubig guys. Lagyan ko muna ito bago tayo ano. Habang kakabit muna ako guys ng isang yung palutang habang naglaladlad si J.
Parang pahiwati.
Guys, ah. Ayan, kay Jay. Ganito lang siya kahaba guys, ito. Ayan. Siguro mga isang dangkal. Isang dangkal. Hanggang doon na yan. Tapos ito yung pamain namin. Kasya na siguro to.
Next! <laughs> Ang dami natin lalagyan.
<laughs>
Bago, bago kami makapaglagay nito, dyan sa pag ano namin ng huli, uuwi na rin kami. <laughs> Maganda.
Ayan, gumagalaw-galaw guys, oh. Yun yung magandang pamain guys. Gumagalaw-galaw. Lai, ito na guys. Si Jay ang maglaladlad doon guys. Sa may gilid doon. Bale, marami pa ito pa. Unahin lang namin sa may gilid. Kasi ano, mahirap lusungin yun. Nailadlad na namin yung una doon sa gilid. Simula doon hanggang doon kay Jay. Tapos ito naman, itong niladlad ko na to, papainan ulit namin. Dito naman, simula dyan pa ganito. Tapos padiretso doon. Hanggang dulo doon. Marami pa to ha. Nasa ano pa to. Siguro mga singkwenta pa.
So ayun guys, sa kasalukuyan na ilatag na namin lahat simula dito. Yan hanggang doon, lahat na yan meron pati dito. Pati doon, tas ayun may tao, merong namimingwit, may dumating na namimingwit. Hindi niya alam na naglatag na kami ng kitang dyan. Pero wala pa naman kami nahuhuli. Kakatapos lang namin magkabit. Si Boss Joe naglulublob pa doon. <laughs> Paano tayo makakahuli niyan? Nginginain muna tayo, guys. Nakahuli kami ng isa, hindi lang na video ha. Yun oh. Ayan na yan, Jay. Bangos. Tapas. Ayan guys. Pangalawa dito. Oh. Ay. Guys, pangalawa na to. So ayun guys, bale nakakadalawa pa lang kami. Yung una, hindi namin na videohan kasi nasa bandang gitna. Medyo malalim. Tapos yung pangalawa, ayun, nakuha ni Jay. Tapos may mga bata dito guys kasi ang gugulo. Ayun. Ginugulo na lang ang pamimingwit eh. Ayan. Ayan yung mga bata na yan. yan.
Ang gugulo nila guys. Hindi na sila ano, namimingwit. Sinisira na nila yung ano. Galit na galit na si Tito J mo. High blood na. Maliit lang boss.
So, ayan guys. Adali na naman.
Maliit lang, maliit lang.
three zero. Maliit lang.
Maliit lang guys.
Maliit lang.
Oh, walang pumain. Ma'am. Gusto mo.
<laughs>
Ah. Ay.
Ano? Ayun o, medyo mahaba yun o. Ayun.
Uy.
<laughs>
Hiram-hiram muna. So ayun guys. Iwanan na namin tong kitang dito. Uwi muna kami tapos bukas ng umaga babalikan namin. Kasi ano na eh, padilim na. Nakatatlo naman kami guys habang naglalad naglaladlad pa lang kami. Ayan. Ayan. Habang naglaladlad kami guys, nakahuli na kami tatlo. Ewan ko lang bukas pag binalikan namin yan.
So, ayun o. Hindi yan.
Anding. Makunat. Hindi matalab.
Hihirap. <laughs> Ah, ha? Mm.
Ay, sobrang tigas na no.
Masarap yung tubo niyan. Diba? Yan.
Kaya mo sa
<laughs>
Ano na yan?
Thank you. So, ayun guys. Ito lang kailangan ko eh.
Ay, tingnan ka pala.
Tay! Magandang hapon po.
Halika, magulay ka. Sandali.
Kaya!
Hindi na, tay!
Halika.
Teka.
Oh, ikaw.
Ano yan?
Sandali na.
Ha?
Ate.
Ano yan?
Talong. Oo.
Pamprito?
Oo. Oh, wala.
Tingnan konti.
Malis na. Oo, eh, hati nga eh.
<laughs> Ay, kumali.
Alam mo yung hati. Hatiin mo.
Konti lang, tay.
Ay, ba't kakauntiin mo? Eh, dalawa kayo.
Hindi.
Kulang mag-isa. <laughs>
Konti lang, tay. Ah, ano lang naman. Hindi pa nakakain ng talong yan.
Sige.
Konti lang, tay.
Hatiin mo, tamang-tama lang yan.
Okay na to.
Sige, dagdagan mo pa.
Isang kilo.
Hindi hati eh.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Konti lang. Okay na. Maliliit lang. Ayan, okay na ho yan.
Ayan.
Okay na ito, tay.
Sige, ikaw ha, kung hati na.
Okay na yan.
Okay.
Salamat po.
Ah, may nakakalawang pa ito eh.
Sige ho.
<laughs> Ah, sige.
Sir, sige ho.
Salamat po ng marami.
Salamat ay ko.
Hindi pa na bunga, kaunti pa lang ang bunga eh.
Kasi
Di ba?
Pag dumami yan, marami ang, ano,
Two thousand years later.
Ngayon lang siya nakaalis. Good morning guys. six twenty na ng umaga guys. Bale, didiretso na tayo doon sa ilog. Papandawin natin yung kitang natin na iniwan kahapon. Kape muna tayo guys. Oh. Nagdala ng kape si Boss J eh. Ito yung dam sa likod ko guys. Yan. Ang kagandahan niyan guys, umulan kagabi. Kanina lang tumilang paumaga. Sana mayroon tayong mahuli. Ito na kami sa ilog guys. <sighs> Kaya makahigop pa.
Sana merong uh, umaga-umaga nga guys, may kape.
Ganda. Lumabo yung ilog. Yung nagbigay sa atin kahapon ng talong guys. Naalala nyo ba yun? Wala pa yun doon ngayon. Aga pa eh. Parang hapon siya lumulusong eh. Yan yung kubo niya guys. Ayan sa ibaba. Pinakamabait na may-ari ng talungan dito guys. Binigyan kami ng libre. Sabi niya, basta raw pang gulay-gulay lang, pwede kami kumuha dyan. Pero siyempre hindi kami kukuha hanggat wala, hanggat hindi siya yung mismong nagbibigay dyan. Mahirap na. Nga pala guys, gamit namin ngayon camera, cellphone lang. Kasi yung ating GoPro. <laughs> GoPro. Ay, ay, no, kasi usok.
Umusok.
Sayang. <laughs> Yung ating camera kasi naka-charge.
Alam ko din.
Sobrang aga namin. Yun, naiwanan namin. So yun guys. Tayo, taas. Labo ang ilog guys. Woo.
May huli siguro yun, Jay. Ayun oh. Sa gilid eh. Guys, makita nyo yung tubig. Kulay chocolate. Ayan. Umpisahan namin dito. Pero check ko muna yung ano ko doon. Meron akong palutang doon eh.
Pasensya na, pasensya na. Oo, mahal pa kita, di na mawawala yan. Anong magagawa ko, anong nakasana? Sa dami mong iniisip, ayoko na nang makipagsabay. Tadhana na siguro ang may ayaw tayo. Kaya na wala kung gaano ako kasiyapan.
Bakit ba yung ano ko? Shortcut?
Nakikita kong nakatingin ang iyong mata sa akin, kaso nga lang ay wala akong magawa. Laging lamang ng tuwa.
Sapatos pa ako guys.
Ginagawa mo.
At hindi naman talaga para sa akin ang isang puso.
Ano ba yan? Basic lang sa akin yung alipunga. Hindi.
Ah, papakiramdaman ko lang.
Nabalik guys. Naubos. Wala guys. Na ano lang. Sumuot lang sa ilalim tapos wala na. Sinabit niya lang.
Marunong din, ah.
Marunong din.
Naramdaman ko to.
Dala na akong tuhugan. Ang lamig guys. I can't be spelling anymore. Anymore. Dito yan, pag ganon. Padiretsong ganan.
Yeah.
Hop. Bahala na kung malinta dito guys kasi malabo, marami linta yan. Kahapon nga eh. Dalawang linta ako guys eh.
Yeah.
Ano? Tamba ka na? Hindi ka na makaalis dyan?
Yeah.
Hmm. Pawikan yata yun guys.
Hindi. Grabe.
Ha? Yung mga ano?
Hindi may butas kasi dito.
Hop.
Yun eh.
Saan?
Yung alam mo.
Dito lang, malapit lang. Ayan o. Uy!
Hito, hito, hito!
Hito, guys! Hihirap!
Ay, ano mo na?
Walang pain lahat.
Ay, ano mo na to? Tuwag mo na agad.
Baka makabitaw pa yan, guys. Wait lang, uy. Give me stay.
<laughs>
Give me stay. Gilid, sa gilid. Ano, ano?
Ayun guys, medyo mahilab-hilab na to oh. Ito nyo ba yan? Yee! Sarap. Kaso ang lamig. Palalim na ng palalim ang pagmamahal ko sa'yo. Yee!
Maharap! Nararamdaman ulit ako. Yeah. Pwede na natin dito.
Na, diretso na yan.
Pamutol.
Pamotol. Walang kapain-pain na natira, guys.
Hirap.
Lumalim, <laughs> guys. Malalim ba dyan? Ano yan, sumabit? So, ayun guys. Isang malaki ang nakuha namin kasi naubos lahat yung pain. Wala, lahat pain.
Hihirap.
Lalim ng palalim dun, guys. Yung kitang natin, lilikumin na namin ni Je. Tapos, baka bukas, try namin dun sa dam, sa malapit sa amin. Doon naman kami magkakabit. Kasi dito, medyo ano na dito. Ano na yung isda. Hayaan na muna namin to, hindi na muna kami babalik dito. Kasi kahapon, tulad kahapon, nandito kami. Tas ang dami rin pumupunta rito na iba. Halos baka maubos na yung isda dito. Yan, kaya siguro konti na lang din. Pero ang ganda sana kung papainan pa namin to. Ang ganda sana kung malabo. Pero ano eh, hayaan na muna namin to. Ah, meron naman akong isa. May isa na ako guys, oh. Laki na rin to.
So, ayun guys. Bale, hanggang dito na lang muna ang ating video. Vlog natin ngayon. Sana mapagtiyagaan nyo. Kahit hindi marami yung nahuli namin. At least nakita namin kung paano yung pagkitang. Paano gumamit ng kitang. Ayun guys. Kasi walang ano dito sa amin eh. Walang masyadong malaking ilog. Na. Ano masasabi mo?
Sarap. Lamig. <laughs>
Nakabagan.
Kakakape ko lang. Kabag agad.
Bale guys, abangan nyo sa next video. Magkakabit ulit kami ng kitang. <laughs> Pero hindi na dito sa ilog. Doon sa may dam, sa malapit sa amin.
Ayun, puro hito mahuli namin doon.
Hmm, doon siguro
Hito, dalag.
hito. Ayun guys. Bale, salamat sa lahat ng nanonood. At kami ni Boss G ay pauwi na. Shoutout sa inyo lahat dyan.
Wash out.
Wa shoutout kay sa lahat ng nagpapa-shoutout. Balik kahapon, nakatatlo kaming tilapia. Tapos isang hito ngayon. Ngayon, nakaapat din. Tsaka isang kilong talong. <laughs> Yung nadali. So ayun guys, uh, bale maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana nagustuhan nyo itong vlog na to. At sana na, nagustuhan nyo kung paano namin pinakita yung way ng pagkikitang. At kahit pa paano nakahuli naman. So ayun guys, hanggang dito na lang muna ulit ang ating video. Abangan nyo ulit yung next vlog namin. At salamat sa lahat. Shoutout sa inyo lahat dyan. Salamat sa suporta. Hanggang dito na lang muna. Yo, what's up? Bye-bye.